Mas tututukan pa ng Commission on Higher Education ang pagbibigay ng libreng edukasyon sa susunod na taon. Ayon kay CHED Chairperson Popoy de Vera, isusulong ng ahensya sa 2024 ang inclusive education. Ito ang pagbibigay ng libre at dekalidad na edukasyon sa mga marginalized sector. Ipinunto ni De Vera na dahil tumataas ang admission sa mga learning institution, tila napag-iiwanan ang mga estudyanteng galing sa mga mahihirap na pamilya pero nais mag-aral sa mga pampublikong pamantasan. Kaya naman nakikipagtulungan na ang CHED sa DSWD upang matukoy ang mga mag-aaral na bibigyan ng prioridad. Isa rin sa tututukan ng CHED sa susunod na taon ang pagpuproduce ng mga nurse. Nakikipag-ugnayan na sila sa mga top nursing schools sa bansa upang magbigay ng libreng review sa mga nursing graduate pero hindi pa nakakapasa sa licensure exam. Plano rin ng ahensya na makapagpatayo ng mga karagdagang medical schools sa bansa. Bibigyang pansin din ng CHED ang maritime sector, partikular ang pagpapaigting sa kakayahan ng mga Filipino seafarer, gayon din ang pagpapabuti sa teachers' education.
So yan ang ating bagong battle cry ng 2024. Inclusive education, equity. So this administration will be known as the Equity Administration, the president who made it possible for the marginalized groups to enter the mainstream.